Okay. Ano tayo ngayon? one thirty-seven. Project natin ngayon. Ang uh, content natin, dismantling. So yun nga lang, ito si Romeo. Itong ano na to si Romeo. Tao namin siya dati sa agency. Ta- tagal namin. Ilang taon nga sa amin sa agency nun, Romeo?
Eight years?
Ha?
Eight years.
O, eight years. Tapos nung ano, nag-resign niya, nag-aircon aircon na siya ngayon. Oh. Stepping stone. Pero layo, from dishwasher, naging aircon technician. <laughs> So yun nga lang, ito si Romeo malupit. Dumating ng one thirty-eight. Kaya ngayon, nang init ngayon. Eh, tignan nyo naman, oh. Oh, nang init. So, ganito dismantling.
Okay.
Hmm, ganun lang kadali si Romeo. Ilang minuto lang. No. Okay, dismantle. Okay, ang ginagawa na na ginagawa na ni Romeo ngayon ay yan na, cleaning na ng likod kasi yun lang pangit pala pag sa mga split type kasi ayun, oh, tignan nyo, yun dito, punong-puno na ng dumi.
Dito yung nag ano.
Dapat pala yearly daw ang pull down. So yun ang ginagawa nila. So tatay naman itong isa, yung mga pins. Um, pero wala pa siyang jelly, no?
Oo, oh, wala.
Madumi lang talaga.
Sabi na lang. Yung gilid, sa ano lang yun.
Oo.
Yun sa may ano.
Ah. Pero okay pa yan, Mio. Pag mga ganyan kalawang, okay pa yan.
Okay pa.
Wag lang butas.
Oo. Huwag lang mabutas talaga.
Okay, sige. Pero yung ano natin, yung freon, okay pa yun.
Okay pa.
Okay, sige. Okay. Wala tayong ano, no? Pero yan, si Romeo, yung nag-dismantle. Ang tawag naman natin ngayon, reinstallation naman ng split type. So, tatanggal muna sila ng aircon unit. Tanggal buo. Okay, ito ang solusyon namin. Hindi kasi namin pinabutasan tong pader. Kasi, kita nyo naman, old. So, ito, uh, di kasi kami nagpabutas kasi, kita nyo naman, marmol yan. So, dapat dito sa sahig, yun nga lang, lagpas na siya, thirteen feet na, no, Romeo?
Lagpas na thirteen feet.
Okay lang sana ano.
So,
Kung may dala sana na extra.
kaso wala.
Wala. <laughs>
<laughs> So, wala dyan dalang extra.
Pero, pero mas maganda na rito. Hindi na kayo lalagay na
Oo. Tsaka safe sa aso.
sa aso.
Yung ginawa ni Kuya, alambre, alambre, alambre.
Ano pare?
Alambre, alambre.
Para hindi na.
So, yun ang ginagawa ni Romeo ngayon. Nag-convert. Kasi ang plano namin is yung pwede na sa outlet na normal outlet yung split type. Para easy na lang pagtanggal, kabit. Ayan. Ayan. Lalagay ko na lang mamaya sa ano, description yung contact ni Romeo. Pwede naman siya kahit hanggang Cavite, no, Roms?
Yeah.
Pwede.
Bigyan namin nag-oil sa Cavite na po.
Oh, di okay. Okay, nakabit na. Pero butas pa rin yung pader. Pero ayusin na lang yan mamaya.
Maganda sa sticker. No?
Ayan na.
Parang yung filter na ano.
So, ito na. May copper na tayo. Tapos meron ng foam. Yung si Romeo.
Kaya pre.
Tapos, doon namin pinalagay kasi nga ayaw talaga namin magbutas. So, ayan na.
E O X maganda rin. E O X na ano.
Na aircon, okay din. Okay, dito na sila sa loob. Indoor unit na. So, ito lang talaga ang cons ng pag may split type. Pero pag uh, trusted, tsaka kilala mo naman yung ginagawa. Alam nila yung ginagawa. May tools. Hindi yung basta bend-bend lang. Kasi yung copper, may ginagamit si Romeo ng pang bend. Eh, no, may nilalagay siya. Yung iba kasi niyan, baka wala. So, mahirap na. Maganda may proper tools. Saka syempre, safety nyo din. Safety din ng technician. So, ayan, dito na kami. Ito lang ang cons kapag meron kayong split type. Pero ang pros naman ng split type, eh, napakatipid talaga nito sa kuryente. Yun lang talaga sa cleaning, mahal ang cleaning ng split type. Tapos, uh, once a year, kailangan i-pull down. So, yun yung mga cons ng split type. Tapos yung ganito na installation. Pero ang ano naman nito is, hindi malaking butas. Kaya lang sa window type, sobrang laki ng butas. Unlike sa split type, limang butas lang o anim yung ginawa para sa bracket, para masuksok niya. So, yan naman yung kagandahan ng split type. Vacuum check. Pag milik pala, tataas siya. Kabaliktaran siya ng pag milik ang preyon.
Hmm. Oh, yung paglit naman ng pre.
Bababa.
Oh, ba.
Itong vacuum, pag tumaas.
So, tapos na tayo ngayon, no? So, ito na, nakabit na natin yung Super Inverter three. twenty-two lang. Pero, testing pa kasi yan. So, sobrang lamig talaga kasi malamig na agad yung buong kwarto. So, settings natin yan. Sa mga nagtatanong kung ano ba ang pinaka-safe, tipid. Minsan twenty-five, tapos auto yung fan. Minsan twenty-four, tapos auto lang. Yun lang yun. Yun lang ang secret ko. Okay? So, ewan ko dito, pero ito, pinapasil lang natin. Ayan. Dito okay na. Dito medyo hindi pa. Ayan. So, inaayos na lang. So, yan ang pro ng naka-aircon ng split type is madali lumamig ang room. Ang cons lang nito is mahirap yung installation, medyo pricey yung installation, yun lang naman ang pros, ang cons nito. Tapos mahirap yung cleaning, pull down, ayan. So ngayon okay na. O, di ba? Outside, ito na. Maganda rin ang pagkakagawa ni Romeo. O, lahat silyado. May hose na niya na rin, tumutulo.
So ito na yung pinaka-pinale natin. Kung naman is okay na okay siya when it times na quiet yung rooms nyo, walang maingay, okay na okay siya. Ang problema mo lang talaga sa split type aircon is yung pag mga dismantling, ayan, mahal kasi yon. Tapos yung pull down aircon, aircon cleaning ng split type, medyo above siya sa kanyang bayad. Pero dito sa window type, nakikita nyo yung kalaking butas na sinakop niya, 'di ba? So, pero mas mura naman yung labor niya, ayan. So, yun yung mga pros and cons. Tapos sa split type naman is, para sa akin, tumipid yung kuryente talaga namin, no? Yun yung pinaka-right decisions na ginawa ko na bumili ako ng split type aircon, which is okay na okay siya sa consumption, sa electric bill. Matipid talaga. No doubt about that. Yun nga lang talaga, kapag may nasira, kailangan ng repair, dismantling, kailangan ni reinstallation, medyo pricey talaga. So, ang hirap naman kasi talaga ng ginagawa, o nakikita nyo, kasi hindi, unlike pag sa, sa window type, bubutasan mo lang, salpak mo na, goods na. Sa window, sa split, sa split type, napakahirap. So, para sa akin, itong nag-install nito si Romeo, eh, hundred percent ko siyang nire-recommenda. Dahil, uh, may nangyari kasi dito sa aircon, pero binalik-balikan niya at umayos na yon. So, goods na goods ang service ni Romeo. Nilagay ko naman doon kung paano niyo siya kukontakin. Okay? So, para sa akin, okay na okay itong ginawa ko na pag-split type. Yun nga lang, mahal talaga siya. Pero okay na yun. Win-win situation na talaga. So, yun na lang. Si Romeo na lang kunin yung technician. Salamat!